Wow! Ah, pagkasarap ng talong mga parikoy, torta. Kain! Talong natin mga parikoy, kain! Mm. Mga parikoy, kumusta? Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon. Mga parikoy, natikman nyo na ba itong klaseng luto ng torta na ganito? Ang sarap mga parikoy. Kung hindi pa mga parikoy, tara, tapusin nyo ang bidyong ito. Para sa inyo talaga ito mga parikoy. Para ipakita ko sa inyo ang ideya kung paano ko niluto ang napakasarap na tortang talong. Kaya ano pang hinantay nyo mga parikoy? Tara, samahan nyo ako. At para matikman natin ang napakasarap na tortang talong. Mga parikoy, luto tayo. Tara! Luto tayo ng talong. Talong ay pasarapin natin. Ito yun, no? Ito yung sahog niya mga parikoy, tatlong itlog. Sibuyas, kamatis. Alam niyo na kung anong kahinatnan ng talong na yan, kung anong klaseng luto. Pero pasarapin natin mga parikoy. Parikoy, nagpaapoy na ako. Ihawin natin ng talong parikoy. Para masarap. Pakasarap ang talong pag inihaw mga parikoy. Kasi yung katas niya, hindi nawawala. Parikoy, baliktarin natin yung talong. Ayan, oh. Okay mga parikoy, luto na. Ito na yung isa mga parikoy, tanggalin natin. Mga parikoy, ayan. Tatlo, parikoy, binabalatan na natin, no. Ang bango talaga pag inihaw. Ay! Ang bango talaga ng talong pag inihaw. Ito, bawang. Kamatis. Sibuyas, parikoy, puti. Gusto ko talaga ito sibuyas na puti. Lagay tayo ng itlog mga parikoy. Lagyan natin ng konting asin mga parikoy. At siyempre, pangpasarap. Yan ang ilagay natin sa talong natin na inihaw. Durog ng paminta mga parikoy. Kaya natin mga parikoy. Siyempre, ilagay natin yung mga hiniwa natin mga lamas mga parikoy. Ayan. Haluin natin mga parikoy. Lagay na natin yung mantika. Mga parikoy, ito yung gagawin natin sa mga parikoy, oh. Ayan. Itong magandang talong mga parikoy, oh. Na natin yung mga ano mga parikoy at maprito na natin. Lalong pinapasarap. Ayan ang torta natin mga parikoy. Kasi inyo, lalong pinapasarap natin. Na natin ang ating sinabing torta. Mm-hmm. Ang sarap. Mm-hmm. Ayan mga Mga parikoy, napakasarap na torta. Okay mga parikoy, luto na. Wow! Sarap mga parikoy. Ito mga parikoy, ang pangalawa nating talong. Kung siyempre, yan nga sabi ko sa inyo mga parikoy, ang talong, mas lalo natin pasarapin. Mhm. Ito ang luto. Mm. Lalong pinasarap. Mm. Ayan mga parikoy, oh. Para sa inyo talaga itong mino na ito mga parikoy. Itong ginawa ko ngayon. Para yung hindi pa nakapagluto ng ganito, ayan, para masubukan nyo kung paano lutuin. Torta nga siya mga parikoy, pero mas lalo natin pinapasarap. Okay, haunin na, na naman natin ito mga parikoy. Mm-hmm. Mm. Haunin natin. Wow! Napakasarap yung tinorta natin. Hmm? Dalawa nating talong na tinorta. Napakasarap. Uy, tikman natin mga parikoy, oh. Wow! Napakasarap ng talong mga parikoy, torta. Tikman natin mga parikoy. Ayan, oh. Mga parikoy, kain. Itong talong natin mga parikoy, kain. Hmm. Isa pa nga mga parikoy, tikman natin uli. Isa pa. Wow. Hmm. Ang sarap mga parikoy. Isa kain mga parikoy. Kain, kain mga parikoy. Napakasarap mga parikoy. Kaya mga parikoy, ano pang hinantay nyo? Magluto na kayo ng ganito. Tortang talong mga parikoy. Pero iniba kong style mga parikoy. Pinasarap ko lalo. Ayan, mino talaga mga parikoy, para sa inyo talaga to. Napakasarap na talong. Tinorta ko na mga parikoy. Ayan oh. Oh. Mm-hmm. Pero iniba ko ang style mga parikoy. Tikman natin mga parikoy. Para maniwala talaga kayo kung gaano kasarap. Ayan mga parikoy. Mm. Mm. Ayan oh. Mm. Kain, kain mga parikoy. Mm-hmm. Ito mga parikoy, kita nyo oh. Mm-hmm. Mm-hmm. Yan, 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 yan. Yan, tinorta ko na mga parikoy. Ang sarap talaga, grabe. Mga parikoy, kung hindi nyo pa naman nasubukan to, ito gawin nyo na mga parikoy. Madali lang. Tingnan nyo lang yung mga video ko, na, yung video kong ito na nagluto ako ng torta. Iniba ko ang style. Napakasarap mga parikoy. Oh, kita nyo naman mga parikoy, talong oh. Mm-hmm.
Ang ganitong klaseng luto sa torta, napakasarap mga parikoy. Grabe. Kita nyo naman mga parikoy, oh. Yan, oh. Mm, may itlog, oh. Fresh na fresh. Ang sarap lalo. Diba mga parikoy, ang torta ay masarap. Mas lalo pang pinasarap. Okay mga parikoy, sana nagustuhan nyo ang video ito mga parikoy. Comment nyo lang mga parikoy, para malaman ko kung saan umabot ang tortang niluto ko na lalo pinasarap ko. Ayan oh, itlog mga parikoy, kita nyo. Ayan oh, ayan, ayan, ayan. Na nagustuhan nyo. At saka yung mga baguhan naman na napadaan yung video ko sa inyo mga parikoy, papalo naman at pasubscribe sa YouTube channel ko. Okay mga parikoy, salamat sa inyo parikoy sa kapanood, sa walang sawang kapanood sa mga video ko. Hanggang dito na lang mga parikoy. Na kayo mga parikoy, napakasarap sa tortang talong na may itlog talaga. Ayan oh mga parikoy, kita nyo oh, <laughs> talong. Ayan oh, mm, ayan, ayan. Ayan mga parikoy, oh, ayan. Huwag niyong kalimutan mag-comment mga parikoy kung para malaman ko kung saan umabot yung niluto kong torta. Kung saan umabot, kung saang lugar siya uh, nagustuhan ninyo. Okay mga parikoy, hanggang dito na lang mga parikoy. God bless you all mga parikoy. Bye bye. Sana nagustuhan nyo ang video kong ito mga parikoy. Paalam, God bless you all mga parikoy. Bye bye.